Nagsagawa na ng final testing ang COMELEC para sa mga gagamiting vote counting machines sa barangay at S K election sa Lunes. Para sa detalye, magbabalita mula sa Maynila si J C Cosico. J C, mano-mano yung magiging botohan sa Lunes, pero saan saang lugar gagamitin yung mga V C M?
Cheryl, for context lamang, no, meron kasing three areas na magiging automated na yung election para nga sa barangay at sangguniang kabataan sa October thirty. Ito nga yung barangay Paliparan C S, barangay Zone two, pareho sa Dasmariñas, Cavite, at itong barangay Pasong Tamo sa Quezon City. Ito nga ay kanilang bilang paghahanda nga para sa twenty twenty-five election. Ito yung kanilang target ay gawin na rin na automated yung barangay at S K election pagsapit nga ng twenty twenty-five. Ngayon kanina, nagkaroon nga ng final testing and sealing itong uh, COMELEC dito nga sa barangay Pasong Tamo sa Quezon City, kung saan meron sila dito na daan-daang mga vote counting machines. In total, meron silang one hundred thirty-three na, uh, na mga V C Ms dito sa bawat presinto, at sa bawat uh, vote counting machine ay may spare na dalawa just in case na magkaroon nga ng problema. Maliban dyan, Cheryl, ay natapos na rin nga yung final testing and sealing ng V C M. Doon naman sa Cavite, ito nga ay para ma-ensure na operational itong mga V C M pagsapit ng halalan. Cheryl.
J C, may mga nakita bang problema?
Cheryl, so far kanina, ang mga na-observe lang ng COMELEC at ng uh, media na nag-observe na kanina ay itong mayroong mga balota na hirap ipasok doon sa mga vote counting machines, yung mga pagkakataon na iniluluwa yung mga balota. Pero sabi naman ng uh, mga election officer at ng mga electoral board ay ito ay uh, maayos naman agad-agad. Uh, depende lamang daw yun sa pagkakapasok ng papel. Dapat maayos yung pagkaka-insert para talagang makain yung balota at mabasi yung boto. Cheryl.
Mm-hmm. Ano ang sabi ng COMELEC? Gaano ba usually kabilis na ipoproklama yung mga nananalo? Kasi yeah, hybrid, pero tatatlo lang eh. Tatlong areas lang ang automated, no? Dalawa sa Cavite, isa sa Quezon City.
Yes, Cheryl. Uh, so far, doon sa sinasabi sa atin ng COMELEC uh, election officer doon sa District six na Q C, we are expecting na after mag-close ng eleksyon ng alas tres ng hapon, by four P M, meron na agad na resulta itong halalan. Kasi nga, unlike doon sa mga previous na automated elections, ito kasi wala noong, um, it will just be a manual encoding. Wala yung mismong transmission nitong mga boto. Kumbaga yung mga S D cards, they will just collect it at uh, dadalhin doon sa canvassing center saka nagagawin yung bilangan. Unlike doon nga sa mano-manong eleksyon na kung saan talagang meron pang tinatawag na appreciation of ballots. So this time, it's the machine that will count your vote. Kaya nga expected na mas mabilis na itong proclamation ng mga mananalo sa uh, eleksyon. Cheryl.
And so far, kumusta yung mga last-minute preparations pa ng COMELEC?
Cheryl, so far, sabi ng COMELEC ay natapos na nga yung deployment nila ng mga election paraphernalia para nga sa barangay at S K elections, pati yung deployment ng mga libo-libong police na na i-deploy para nga sa halalan. Gayon din po yung training ng mga personnel din ng mga police dahil nga ito'y kasunod ng pag-back out itong mga ilang mga teachers na mag-serve nga sa election. Cheryl.
Maraming salamat, J C Cosico. Tuloy naman ang pagbabaklas ng COMELEC sa mga ipinagbabawal na campaign materials habang dumarami rin ang nagrereklamong kandidato dahil sa iligal na pangangampanya. Magbabalita si Mon Gualvez.
Sinampay sa tabing kalsada pero may mukha ng kandidato. Yan ang bumungad sa mga tauhan ng COMELEC sa Malibay, Pasay kahapon. Pati kawad ng kuryente, hindi pinatawad. Kaya pinagbabaklas na nila yan. Muling paalala ng COMELEC, dapat nasa common poster area ang campaign materials. Hindi rin dapat lalampas sa two by three feet ang sukat. Kapag hindi sumunod, maituturing itong illegal campaigning na sa ngayon ay may apat na raan ng kinasuhan. Ito ang posibleng parusa dyan.
Amin na pong uh, pina-finalize, pinaplantsa yung final draft ng isang resolusyon na magsususpend ng proclamation ng lahat na may pending na kaso sa uh, premature campaigning, sa illegal campaigning, sa vote buying at iba pang grounds ng disqualification.
Sino mang hindi mapoproklamang kandidato, ang next in line na nanalo ang otomatikong papalit. Ayon sa batas, may tatlumpung araw na transition period bago maupo ang mga mananalong kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ibig sabihin, sa November thirty papatak ang assumption of office nila. Bagay na sapat pa raw ayon sa COMELEC para maresolba ang disqualification cases ng mga sangkot na kandidato. Ibang klase naman ang naaktuhan sa Barangay Rosary Heights twelve sa Cotabato City alas nuwebe trenta ng gabi ng Lunes. Etong si Kuya, galit na pinagbabaklas sa mga poster. Maya-maya, umalingongo na ang putok ng baril. Patay ang dalawang kandidato sa pagkakagawad at isang nadamay na residente. Dalawa rin ang sugatan. Agad namang rumesponde ang mga pulis kaya naaresto ang labindalawang sospek. Nanindigan sila na isolated case ang nangyari.
The election must uh, continue.
Mhm.
So the uh, P N P and the other law enforcement agencies is, is always on the top of uh, the situation. We assure and ensure that the safety of the uh, voters or the constituents, particularly in that barangay, that uh, they don't have uh, any worries.
Sa programang Bangon Bayan with Mon kanina, sinabi ng Regional Director ng COMELEC sa B A R M na inaalam na nila ang motibo sa likod ng pamamaril.
We are uh, optimistic na malaman natin kung ano talaga ang motibo nito. Kung uh, ito ay election-related, definitely we'll address this and uh, we will categorize red category para mabigyan ng focus, bigyan ng karagdagang mga personnel para sa eleksyon.
Paalala rin ng COMELEC sa mga kandidato, mag-ingat. Sa Davao, isa-isang tinutulungan ang mga supporter at kumakandidatong S K matapos mahulog sa dagat. Bumigay kasi ang footbridge na tinutuntungan nila. Habang dito sa Maynila, etong kandidatong pakaway-kaway pa sa multicab, bigla na lamang nahulog. Ngayon lang uli gagawin ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections mula noong twenty eighteen. Kaya paalala ng COMELEC, kapag dalawang eleksyong hindi nakaboto, madideactivate ang inyong voter status. Kasama sa bilang na yan ng B S K E. Long weekend din ang halalan kaya imposible umanong hindi makaboto.
Samantalahin natin habang meron tayong family reunion, habang dadalo tayo uh, sa mga Katoliko sa ating sa puntod ng ating mga namatay, baka naman pwede makadalo din kayo sa mga presinto, makaboto po tayo.
Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.